Number three, meron din tinatawag na lookalike audience on Facebook ads. Lookalike audience, para meron kang idea, is ito yung kagaya ng mga audience mo, like customer base. Facebook, gusto kong gawan mo ko ng mga kagaya ng mga taong na mga buyers ko. Kumbaga, you based on your data, bibigyan ka ni, face, ni Facebook ng most likely kagaya ng mga taong bumili na sa'yo dati or kagaya ng mga taong nanonood ng mga videos mo. So, meron ka na kasing solid na data on Facebook ads. So, maghahanap ngayon si Facebook ng mga kagaya nila. You can try. Ang pinaka best is try for one percent look-alike para mas mataas yung chance na similar ang audience mo. Pero take note ha, bago mo gawin yung look-alike audience, eto, kailangan at least you invest on Facebook ads ng medyo matagal na rin. Sabihin natin, uh, malaki na yung nagagastos mo. I, I, I suggest at least mga ten thousand up. No, wala namang limit. At least ten thousand pataas. So, sa ten thousand kasi, I believe marami ng audience yon. So, same lang din, punta ka dito sa Create Audience, tapos Lookalike. Click mo to. And then, kapag nandito ka na sa Lookalike, pipili ka ngayon ng source. Ayan. Existing. So, example, pixel na lang sa akin. Ayan, pixel. So, dito sa isang pixel ko, purchase recommended. So, dito, ang gagawin ko is magki-create ako ng one percent based to sa ano ha, sa pixel. Ito yung pwedeng mga um, bumili na. Ayan, naka, naka-base tayo dun sa event na mga bumili na. So, maganda to. So, dito, highest value is nasa three thousand pesos. Lowest naman is ito. So, sa isang pixel ko. But you can create a different look-alike audiences based on, no, hundred day visitors, page engage, website visitors, abandoned cart. So, ganun din. I-click mo yung all page engage. Ayan. Tapos, gagawa ka ng one percent. Then, uh, make sure na meron kang location dito, guys. Ayan. This is required. Philippines, Philippines. Then, one percent lang. So, estimated is one point two, one point eight million people. one percent of Philippines population, all people na nag-engage dun sa page ko.